Mga Lodi, meron kaming surprise ni Mamaw. Meron pa siya, paano si Mamaw? <laughs> Meron kaming, meron kaming ano ni Mamaw. Si Mamaw, mga Lodi, nagulat, nagulat siya sa iyang nakita. <laughs>
Aray ko.
Shati! Oo, naay tao! <laughs> Nakurat ka, Mau? Nakurat ka?
Eh, sana all.
<laughs> Mga Lodi, oh, tinawa mga Lodi. Sabi, meron pakita sa inyo mga Lodi. Oo, talagang <laughs>
Aray ko. Aray, murag, murag gikilig.
Nagato. Gikilig, gikilig jud ko mau na mo. <laughs>
Aray ko.
Si Mamo gani ni ni gikilig pa si Mamo ni si Mamo nga sana all. Si Mamo talaga, meron talaga yan mga Lodi. Hindi yan yearly talaga yan siya. Yearly talaga yan sila mag-asawa mga Lodi since pa man noon si Mamo. Pero mga Lodi ha, pina-surprise ko muna kayo. Pina hinihinip, kwentuhan muna tayo kasi <laughs> meron ako ipapakita sa inyo. Di ba kakaiba to mga Lodi, ito mga Lodi.
Ah,
Ah! May pabulaklak na naman, oh!
sana all may pabuke.
Ah! Ang ganda niya mga Lods. Ang ganda oh.
Baby blue pa, baby blue.
Baby blue.
Aray ko.
<laughs> Ang ganda niya mga Lodi. Mama, oh, ikaw si Mama, pahawak ko kay Mama oh, para mahawakan din ni Mama yung aking, ah, di ba?
Siya, oh, ang, ang ganda niya na. Oh.
Di ba? Di ba?
Ang ganda ng flowers.
Ah, di ba? Ah, eh.
Kaya niya mga lods.
Ate, ate, sige Mama, ate Mama. Ah, di ba Mama?
Kaya mga lods. Oh, yung flowers niya, ang ganda.
Ah. Ah, di ba?
Sa, yan yung sinasabi, dahil maulan ng panahon, may nagpainit ng araw niya. <laughs>
Ah!
Aray. Aray.
Ang ganda ng ang ganda ng hugot ni Mama mga Lodi. Oo, eh, i-ano ko 'yun.
Aray.
Oo, eh, gawin ko 'yun kasi walang katulad 'yun. Oo, ako lang meron nun, kay Mama ko lang narinig 'yun. Mm, yung quotes na 'yun, gawa kagaling ka sa puso ni Mama 'yun. Sabi kaya sabi ko, Mau, i-post ko 'yun, Mau. Pero mga Lodi, meron pa siyang binigay mga Lodi.
Uh, may pa-surprise.
<laughs> Pero sa excited, pero sa excited ko mga Lodi, talagang binalatan ko kung anong laman. <laughs>
May pa-surprise pa eh. Ikaw na, te.
Mga Lodi.
Ikaw na maraming admirer.
Ta
<laughs> May pabulaklak.
Wag. Oo, ito pa mga Lodi. Alam naman talaga niyan. Sa akong excited mga Lodi. Ayan na siya.
Uh,
Nabuksan ko kaagad mga Lods. Oh, nabuksan ko kaagad. Alam niya kasi yung paborito ko. Ito lang. Para laging amoy fresh. Amoy, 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 amoy. Mabango.
amoy bulaklak.
<laughs>
<laughs> Aray ko.
Pinap pinapabanguhan ko din si Mamaw mga Lodi. Sabi niya, ti, ang bango. Oo. Mm. So excited ko, binuksan ko kaagad malo mga Lodi. Wala pang ano mga Lodi, pagkaalis ng tao na inutusan niya. <laughs> Oo, ayun, dito ako napabukas, hindi ako dun sa bulaklak mga lodi, hindi ko pinasin yung bulaklak kung ano ko yung nakalaman. Oh, mga lodi, may, may meron ding pang ano. <laughs> Basta mga lodi, nakakatuwa. O, di ba mga lodi? Eh, mami, matingin ko lang, mami, tingin ko, di ba? O, di ba mga lodi?
Char.
Dahil, mm, loob pang lobang loob. <laughs>
<laughs> Aray ko.
Ano ang ganda-ganda ng bulaklak.
Paano amoy bulaklak? Ano din?
<laughs> Ito nagustuhan ko yung una, hindi ko nagustuhan yun. <laughs> Charot, maganda rin yung mga lodi ha, kasi ka, galing sa puso niya yun, pinag-inano niya yun, pinagsisikapan niya yun para mabigyan ka, di ba?
<laughs>
Charot-charot ko lang yun mga lodi, oh, pero deep inside, ito nagustuhan ni Mau Mau kaysa yung isa.
Pero maganda yung kulay niyan, baby blue.
Oo, mga lodi, oo. Pero sa akin, parehas, mahal, mahal ko yun kasi mahal ang bulaklak, mahal bag, ano, pinag-ipunan yun para mabigyan ka, tas hindi mo, wala ka man lang, ma, hindi mo man lang na-appreciate ang kanyang, ang kanyang pagsisikap.
<laughs> Mahal ko ng bulaklak.
<laughs>
Aray ko. Magsisikap talaga.
O, di ba mga lodi, mga lodi? Oh, ayan na siya. Namumulaklak na naman.
<laughs> Namumulaklak.
Oh.
Nag-twinkle-twinkle na naman.
Twinkle, twinkle na naman mga lodi. Nag-twinkle, twinkle na naman inyong mga lodi, ang inyong lodi.
Aray ko.
Kaya mga lodi.
Na, na, may ma- ano talaga yung te. May magselos.
Oh, ano? <laughs>
Ah, may magagalit yan. Ba't may pabulaklak ka?
Charot, charot, charot. Mga lodi, hanggang dito na lang kasi may customer kami ni Mama.
<laughs>
Ha, thank you so much mga lodi. Ayan, pinakita ko lang sa inyo.